Sir, ano pong sa atin, sir?
Ah, papacheck ko tong camera ko, yung back camera. Meron siyang line, ah, iPhone twelve Pro Max.
Anong unit to, sir? Sir, madalas ba kayong pumupunta ng mga event?
Ah, yes.
Or...
Kasi ah, we- ano ako, singer ako sa sa wedding, sa mga birthday.
Uy. Sige, sir. Ako nang bahala sa phone mo. Alisin natin tong line na to.
Ayun. O, sana maayos. Kasi ginagamit ko kasi siya. Kasi nagpa-vlog na ako lately. So, sana maayos.
Okay, sige, sir. Ako nang bahala sa phone mo.
Our store's locations.